Okay, so bali na pag-isipan ko na mags na lang ang ikabit natin sa Smash na inaayos natin. So ang binili ko is mag set. Mas mura ata daw kasi. At saka yan nga, isahang bili na lang. So ang binili natin na mags is N K. So tama ba ang pronounce ko? N K. So yan. So harap likod, kulay itim siya. Ang kasama niyan is itong disc. Tsaka syempre yung bolts niya. Kasama na rin yan. Tapos ito yung sealant. So ito hindi to kasamang gulong ha. So pinalagay ko na lang yan. So ang kasama niya lang yung mags, yung disc, sealant, isa meron na yan. Ito kasi sobra ko to. Tapos yung pito. Ito pa nga yung pito, hindi nakabit to. Kasi naiwan ko siya. So bumili na lang ako ng pito doon. Tapos yung pito, may adjustment na ginawa. Kasi medyo masikip dito sa part na to. So parang tinabasa niya, no? Yung kabilang gilid. Para lang hindi sumingaw. So yan. Then kasama pa dyan is ito yung para side mirror, isa lang. Tsaka yung dalawang bolts ng para sa dito sa ating ano, caliper. Yan. Tsaka syempre yung caliper, tapos yung brake pads, tapos itong caliper hose na to, tsaka yung ating ano, reservoir, tsaka yung brake lever natin. So kasama na yan. Ito, yung bolt sa unahan, unahan lang kasama itong gearbox, tsaka yung speedometer cable kasama na rin. Tsaka ito, ano ang tawag dito? So basta kasama rin to. Meron din tayong kasamang uh, brake fluid, kasama na rin yan. Tsaka yung ating yan, shock sa unahan. So naka ano niya, naka disc brake. Okay. So kompleto na yung sa, sa unahan niyan. Wala na masyadong aayusin sa unahan. Tsaka meron pa pala ito. Kasama rin tong hing ano to, para spacer. So yan lang yung mga kasama sa set na to. Oh, nakalimutan ko, meron pa palang washer, tatlo. Tatlong washer. Ito. Hindi ko alam kung para saan to or saan to ilalagay. So malalaman yan once na yan, sinalpak na natin itong gulong. So okay naman siya. So ikakabit na lang natin. Yun nga lang, meron daw talagang kailangan uh, ayusin or gawin para mag-fit ng maayos itong ating mag set na nabili. So meron pa, pa rin tayong gagawing adjustment. So hindi to plug and play lang. Siguro yung harapan nata plug and play, pero yung likod talagang may gagawin tayong conversion. So yan, wait wait na lang sa ating uh, video. Sana matapos na din. Nagbumili na rin pala tayo ng fairings. So buong set na rin. So check natin next week kung dumating na is yan, parang bago na talaga yung Smash natin. So yan, update ko na lang kayo.